Hindi. <laughs> Maganda pala bumiyahe ng umaga guys. Mga galante pala ang pasahero sa umaga. Biruin nyo, one oh eight lang yung babayaran, one fifty na naman ang binigay sa atin. Mukhang magugustuhan kong bumiyahe ng umaga. Let's go! What's up guys? Magandang umaga po sa inyong lahat. Kamusta po kayong lahat? Uh, welcome back sa aking channel. Uh, time check, five fifty-three na po ng umaga. Uh, for today's video guys ay babaguhin ko yung biyahe ko. Medyo matumal na kasi yung biyahe sa gabi kaya magpapang umaga tayo. Andito nga pala ako ngayon sa may Luzon Avenue sa Quezon City. Ayun guys, tara samahan nyo ako sa biyahe kong ito. Dito ako mag-aabang-abang ng booking. Titingnan natin kung may pasahero dito or may booking. Tara guys, samahan nyo ako. Let's go! Ayan guys, may tropa dito kaya tambay muna kami. Oh paps! <laughs> Wala pa rin. <laughs> Umaga na. <laughs> Ayun guys, gapang muna tayo. Mukhang walang pasahero dito. Naghiwalay na kami ng mga tropa. <laughs> Hindi pa rin kami maka-pick up. Sobrang tumal na talaga ng biyahe ngayon. Pero okay lang. Madadaan naman sa tiyaga yan guys eh. Pag wa- may kasabihan nga, pag wala kang tiyaga, wala kang nilaga. Kaya tara, let's go! Ayun guys, sa wakas, pinasukan na tayo ng booking. Mga mahigit din thirty minutes ang paghihintay ko bago tayo pinasukan ng booking. Time check, six twelve na ng umaga. Kanina pa tayo naghihintay ng mga five fifty-three. Ayun guys, tara puntahan na natin to. Let's go!
Yan.
Yes sir, Lin Pudol.
Ayan, akin na.
Ito po. Ay, hindi po kayo yung... Sino po nag-book?
Asawa ko.
Ah, asawa niyo po sir. Wait lang sir ah. Okay na po.
Dito na lang. Dito.
Magkano yun, boss?
one oh four lang sir. Okay na sir. Salamat po. Thank you sir. Ingat po. Ayun guys, one oh four lang ang babayaran ni sir. Binigyan tayo ng one fifty. Thank you sir. Pag mga ganito yung pasahero mo eh, nakakasipag magbiyahe. Di ba guys? Let's go! Ayun guys, uh, abang-abang tayo ng booking dito. Nandito ako ngayon sa ano eh, sa may Trinoma. Tingnan natin kung may pasahero dito. Ayun guys, may pangalawang booking na tayo.
Okay na, boss. Pwede na.
Sige po sir. Sige po. Uh, one oh eight lang po sir.
Yung twenty.
twenty po. Ay sorry po. Ako na po, ako na po sir. Thank you sir, salamat po. Na-drop off na natin yung pangalawang booking. Uh, may pumasok ulit. Kabababa lang natin. Ito maganda sa biyahe pagka ganito. Nasa momentum na. Kaya tirahin na natin ang tirahin guys. Puntahan na natin, baka puntahan pa ng iba. Maganda pala bumiyahe ng umaga guys. Mga galante pala ang pasahero sa umaga. Biruin nyo, one oh eight lang yung babayaran, one fifty na naman ang binigay sa atin. Mukhang magugustuhan kong bumiyahe ng umaga. Let's go! Ayun, may pumasok na naman na bago guys. Inaccept ko na agad. Tara, puntahan na natin. Dito lang din malapit sa pinagbabaan ko kay ma'am. Ayun si Ma'am Jess.
May extra mask ka ba?
Oh, wala ma'am eh. Sige lang po, sige lang po. Ang hatid pala ni ma'am ay sa may Mall of Asia. Sa halagang one oh four. Wala din ma'am. Air, Airnet lang po meron ako eh. <laughs> Wait lang po ah. Konti na rin pala ito. Papunta kay Mall of Asia ma'am eh, no? Tama? Mall of Asia?
Opo. Sa may N U.
Apo. Yep. Dito po kasi ako nag-drop eh kaya.
Oh, amazing.
<laughs>
Nakikita ko lang to sa ano, sa YouTube.
Sa YouTube. <laughs> Napa, nakakapanood ka rin pala ma'am.
Opo.
Baka gusto mo makita mo yung sarili mo ma'am sa YouTube. <laughs>
Oh my gosh, i-vlog mo to, kuya.
Kung okay lang naman sa inyo sumama ma'am, wala namang problema. <laughs> Yun.
Okay lang naman po.
Thank you. <laughs> Ano yan, mapapasok pa lang kayo ma'am?
Yes po.
Hindi na ako umikot ma'am kasi layo pa na ikutan ko eh. Diyan kasi ako nag-drop.
Okay lang po. Kuya, dyan lang po ako sa baba.
Dito po.
Dito po.
Ah, dito. Dito? Parang lumagpas pa yata tayo.
Hindi, okay lang po.
Okay na.
Diyan ako dati.
Ay. Thank you mama. Salamat po. Salamat. Ayun guys, nababa na natin si ma'am. Shout out sa'yo ma'am. Hindi ko nga pala nakuha yung pangalan mo. Bali nandito naman sa apps. Siya si Mark Kim Vinculado. Kala ko lalaki siya guys. Babae pala. And guys, nanghingi ako ng shower cap kay Paps. Oy, salamat Paps ha. Ah, sige, okay lang. Salamat, salamat. Naubos kasi sa akin. Meron ako sa bahay. Nakalimutan ko. Sa susunod na lang. <laughs> Ano pangalan mo? Romel. Ayun guys, ah, salamat kay Paps Romel. Nakahingi tayo ng ano, shower cap. Ah, wait lang mama.
Pangalan muna, baka mamaya hindi ako
Kaya nga eh. Ma'am Gracie po. Apo. Sige po.
Ito kasi yung laptop
Ah, dito na lang sa akin yan ma'am.
Sa'yo, eto akin, okay na to.
Ah, sige po.
Ito, wag. Nandyan yung mga gadget.
<laughs>
Traffic na ba?
Hindi ko lang po alam ma'am, pero wala kasi
Hindi naman siguro.
sana.
Kasi ano, nag-uwian na yung iba.
Aray.
Holiday dalawang araw, ano ba yan?
Dal <laughs>
Hindi pa yung holiday ngayon, ano? Kinawawa yung mga wait lang,
Sige lang po.
Let's go.
Sige po.
Ayan.
<laughs>
Kasi may nasakyan ako dati, meron naman siyang ano, music.
Ah, music naman po siya.
Ah, tapos yung isa naman dito may kausap.
Mm.
Pangalawang beses nga na may mic. Which is very good naman dahil para 'di ba, nagkakadinigan talaga kayo.
Pangalawa, ah. Opo, yun po yung ano nun, advantage. Kasi ang hirap makipag-usap pagka ano eh. Pag nakikipagsigawan. <laughs> Hindi kasi maririnig sa ingay ng kalsada eh.
Oo, tama ka naman po.
<laughs>
This is very nice. <chuckles>
<laughs> Nagbi-video-video din kasi ako ma'am eh, kaya may mic ako. <laughs> Oh.
Ah, talaga? Nice, nice, nice.
<laughs>
Okey yun, dapat maraming ano, maraming source of kaligayahan at income.
Opo, parang gano'n na rin, libangan. Baka sakali lang naman. <laughs>
Oo, ano ka ba, eh, sila yung mga sikat na vlogger saan ba nag-start, 'di ba?
Opo.
Basta gawin mo lang yun sa tingin mo na ano, na maganda, maayos at wala kang sinasaktan, okey yun.
Kaya nga po. <laughs>
Pero bakit walang signal ang aking cellphone?
<laughs> Medyo mahina nga po signal dito ma'am, ewan.
Akala mo marami bang high network dito sa amin?
<laughs> Baka. Malilate na po ba kayo ma'am? Hindi pa naman.
Hindi pa naman, basta we need to be there by eight fifty.
eight fifty.
Oo, kaya 'di ba thirty-six ang ano natin, eh.
Ah. Opo, may twenty minutes. Mga forty ando tayo. eight forty. Sama kita sa video ma'am, okay lang ba?
Oh, sure.
Yun. Thank you, thank you. <laughs>
Ay, dito na lang, yan.
Ay. Wait lang ma'am.
Tama yung
Ah, ngayon, hulaan ko na. Hindi. <laughs> Ah, twenty-five. <laughs> Mga ilan ba? Oh, ang layo ma'am. Ingat po. Salamat.